Pag may dala kayong sasakyan, dito kayo papasok kung sasakay kayo ng Roro. Diyan sa arko ng Port of Batangas. Pero pag bike daw, dito tayo sa pasukan mismo ng mga tao. Nung maglalasing pa tayo, malimit ako dito sa tropa ko nung high school. Buti na lang natigilan na natin ang paglalasing sa tulong ng Lord. Ah, ngayon na lang ulit ako papun- papasok dito. Usually kasi may sasakyan si na Papa pag napunta kami Mindoro. Abra kami. Abra. Ha? Oo nga, para makamenos. Saan ko maganda tanggalin sa loob na? Ah, makapasok. Mga two hundred plus din, ano?
two sixty-five.
Oh, biruin mo yun. Kalahati na, ano, ng pamasahe. Thank you, boss. Tanggal na lang ako, sir, ng gulong mamaya.
Oo, kasi hindi mo ma, ano yan, papatimbang mo pa yan pag hindi mo kinalas yan.
Ah, God bless you. Shout out kay Brother Erwin Gamo, rider ng Lipa. Pinahiram tayo ng helmet. Naiwan ko lahat ng gears ko, helmet saka shoes. Sa Facebook lang kami nagkakilala pero hindi siya nagdalawang isip. God bless you, parang Erwin. Ganda ng artwork. Tanggalan natin ng gulong si Marlene. Sa po sir ang diretso pag may bike? Dito rin. Thank you po. Diretso lang sir. Thank you. Wow. Morning po. Yan ang ating bike. Safety.
Yung baba, te, ah.
Magkano naman total? Okay. Ito daw tayo ng five seventy-two.
Terminal ticket po. May ticket po kayo ng barko?
Ah, okay. Oo.
Ayun. Terminal ticket na lang po and then proceed na po kayo sa departure. I-side nyo na lang po yung bike para po.
Okay. Sige. Terminal ticket po isa. Terminal, terminal ticket isa. Okay lang po.
Ay, dito na lang, sir. Ay, scan nyo na lang sa gwardiya yung kwan.
Thank you po. Alright po. Sir, makikisuyo po ng aking ticket. Apo. Salamat po na marami. Yo. Ah, thank you.
Salamat, sir. God bless you. Sige, pwede. Ah, kaya ayos. <laughs> Daw tayo gate one. Mas malapit sa Montenegro. Boss, thank you ah. Good morning. Okay na. Abra. Ah. Okay, boss.